Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik na naman po si Master Juper Legaspi para sa karagdagang kaalaman sa martial arts. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel, SAPADAMASTER. Ako nga pala si Master Juper Legaspi at ngayon, uh, review muna natin sa inyo ang tungkol sa technique ng Tai Chi Chuan na Cross Sparrow Style. Okay? At alam niyo mga kaibigan, so para sa hindi pa nakaintindi ng Cross Sparrow Style, ito po ay technique ng Yang Style Tai Chi Chuan na nagmula sa aklat ni Doctor Yang Jwing-Ming. Kung mayroon Yang Jwing-Ming ay mas madali niyong maintindihan. At maaari niyong i-research sa YouTube at mayroon siyang aklat. So ito po ay Cross Sparrow Style at ganito po ang galaw. Yan, review na natin. Kumuli po ay itinataas ating kamay. So sa pagtaas natin sa kamay, kaibigan, dapat nakatago itong hinlalaki. Dahil madali itong mababali pag ganyan. Okay? Mas ganyan, pagtaas, ikot. Tapos, hila. Di ba? So naituro ko na sa inyo sa isa kong mga vlogs na Cross Sparrow Style. Ayan. So ang Cross Sparrow Style ay soft style po. Soft style. So ang puwersa ng kalaban ang ating ginagamit at i-guide natin ang lakas ng puwersa kung saan siya maaring hihilain. Ang main purpose po ang paghila ng kamay ay, kung ano ito ang kamay na sa pagsuntok ng kamay ay, kailangan maituwid natin ang kamay mula sa kamao hanggang sa katawan. Yan po. Hindi pwede na nakabaluktot ang siko. Dapat magiging tuwid. Maaaring paghila mo, mapunta sa, sa, sa mababang bahagi, maaaring mapunta sa itaas. Ang importante po mga kaibigan, kapag napatipas mo ang suntok ng kalaban, dapat, dapat hihilain mo palayo sa katawan. Parang isipin mo lang parang laruan na may lubid na hinihila mo. Kapag hinihila mo ang laruan ay talagang tatakbo ang sasakyan o laruan na may gulong dahil hinihila mo. Dapat matapos mo madepensahan o mapatipas ang suntok ng kalaban, isipin mo talaga na maituwid mo ang kamay. Dapat kung paabante dahil sumuntok yan, o kahit hindi sumuntok, importante mahihila mo ang katawan hanggat maaari mayuyuko mo siya para masunod, mapasunod mo siya dahil maisip niya, oy, maaari akong matutumba, hakbang siya ng ilang steps para hindi matutumba. Okay? Yan po ang main purpose na dapat patuwidin mo ang kanyang kamay para madali mo siyang ma-control. Okay? At ngayon po mga kaibigan, dahil ako po ay nag-aaral ng Wing Chun. Okay? Wing Chun po, tama po niyo narinig. Hindi po ako nagkamali. Sa Wing Chun po, mayroong center line. Nung natuto uh, Wing Chun, nagkaroon ng center line ng aking Tai Chi techniques. Okay? Iba talaga kung marunong ka ng Wing Chun dahil may similaridad, similaridad ang mga teknik nila ng Tai Chi at Wing Chun at kahit sa Aikido. At ngayon mga kaibigan, dito muna tayo magpo-focus dahil dahil dito po ay kadalasan ay hindi natin naintindihan. Dahil kapag magdepensa ka, ayan, magdepensa ka, mas madali kang mapunta dito. Kunwari, uh, gusto mong ipatipas ang suntok, uh, sumutok ang kalaban. Okay, tama, tama. Sumutok ang kalaban. Okay, ayan. Adjust natin ang camera. Maaring ang kalaban natin ay sumutok ng kanan o kaliwa. Uh, ang ituturo ko sa inyo para mas madali kang makaiwas ay kung nasa harapan ka na o nas medyo sa malayo ka na, mas madali kung gusto mong pumunta sa sa kaliwa. Mas madali kung kunwari na hindi na ka sa malapit, sa malapitan, bali long range na long range. Okay? Ang ating pag-usapan ay sa long range muna. Kapag long range na mga kaibigan, mas madali kung pumunta ka sa kaliwa ay ikot mo to. Okay? Kung nakaganyan. Tamang distansya dahil ang center of gravity mo dapat hindi ka matutumba. Para hindi ka matutumba, adjust ka dito. Una mo itong ikot to. Okay? Para iangat mo to para pupunta ka dito. Okay? Yan po ang pinakamagandang paraan dahil dahil na, na long range na to, pwede kang pupunta sa kaliwa, sabay iwas. Siyempre, kapag yumuko ka dahil maaaring hindi ka nagdepensa, gumamit ka ng teknik na pagyuko para hindi ka matamaan. Maaaring target ng kalaban ay ang iyong mukha, iiwas ka dito. Siyempre, maaari kang matutumba dito. Dapat ikot mo to para pumunta ka dito. So, ganyan po mangyari mga kaibigan. Ayan. Gusto mong yumuko or adjust ka dito. Ayan. Ang mali pong gagawin mo kapag pag ganyan mo, ginaganyan mo. Okay? Okay. Isa yung mali, maling hakbang mga kaibigan. Kapag pag ganyan ka, itong harapan na paa mo, pumunta dito, ayan. Okay? Tingnan mo porma ko. Yan po ang magiging kamalian ng kapag kan, ang kalaban ay gumaganyan. Ayan.
Dahil oras, kapag ikaw may kalaban gumaganyan, alam mo, sasabihin ko sa inyo ang gagawin. Dahil pag ganyan, mas madali, madali mo siyang i-sweep. Okay? Dahil pag, kunwari ang harapan na paa ay nag-cross pa ganyan, maaari, maaari mo siyang atakihin ng sweeping. Yan. Maaari mong atakihin ang paa. Okay? Maaari mong i-sweep dahil mas madali siyang matutumba at kapag malapit na tumba, maabot mo ang kanyang mukha, maaari mo na siyang atakihin ng maraming suntok. Ayan. Dahil magiging outbalance na ang kalaban. So, kailangan talaga, kung gusto mong pumunta dito sa kaliwa, dapat ito ang ikot mo dito para itong likod na pa, ito ang magtutulak para mapunta ka dito. Okay? Siyempre, ang pag, pag umikot ka na dito mga kaibigan, humarap ka dito, siyempre maikot mong balikat mo. Ito na ang harapan na paa, harapan na kamay ang nandito na, sa likod na lang ito, kaliwa, ayan. Ganyan po. Nakatingin ka sa kalaban. Kuha niyo? Okay. Pag ganyan, dahil kapag sa malapitan talaga, kailangan kang umatras para ma- magawa mo ito. Okay, dahil sa malapitan, iba na namang teknik ang gamitin mo dahil pag ganyan, dapat atras ka talaga. Okay? Kailangan talaga atras dahil kapag naisipan mo na dumistansya, sa malapitan, kapag malapitan ka na, dapat gagamitin mo na ang teknik ng inyong mga depensa gamit ang kamay. Okay? So, para mas maintindihan nyo, dahil na, na sinasabi ko na ang patungkol pagpunta sa kaliwa, dapat ituro ko rin sa inyo ang pagpunta sa kanan. Siyempre, pagpunta sa kanan, ito naman ang iikot mo. Itong likod na paa, yan, dahil pag ganyan, ito naman ang magtutulak sa iyo papunta sa kanan. Dapat ang naka, ihakbang mo itong kanan na paa pag ganyan. Okay? Kuha nyo pag ganyan. Maaari kang atras ka ng konti, atras ka pa, tapos punta ka dito. Dahil maaari ka mang wave. Kapag nag-wave ka, may suntok, iniwasan mo, maaari kang matutumba, tulak mo sarili mo papunta sa kanan. Yan. Dapat ito ay kanan ang nauna, hindi ang kaliwa. Dahil pag ganyan, pag ganyan ang kalaban, madali mo kung pag na-sweep ka, agad kang matutumba. Kaya yan po ang mali, pag ganyan ka. Nasa harap ng kalaban mo, pag ganyan ka, maaari kang sweep dito, maaari ka rin atakin ng sweep or ganyan, mas madali kang matutumba. Kuha nyo? So, nakikita nyo ang kahinaan. At ngayon mga kaibigan, dahil kung marunong ka ng boxing, dapat nakaharap ka sa kalaban, huwag kang Huwag mong ipikit ang inyong mga mata. Okay? Kapag nag-weaving ka pa ka naman, huwag mong sobrang extend pa ganyan dahil padali kang matutumba. Yan po ang aking napag-aralan na pag weaving ka hanggang ninety degrees lang, huwag kang liliad. Weave ka ng weave, huwag kang paganyan dahil mas madali kang matutumba. Okay? Kuha nyo? So, pabalik tayo muna sa graceful style. Ayan. Una nating isipin na ipatipas natin ang suntok ng kalaban. Maring sa patipas natin sa kanan, maring mapatipas natin sa kaliwa. Importante na ang kunwari ito, kaliwa ng kamay, sumuntok, mailayo natin ang kamao sa katawan. Hindi nakabaluktot. Dahil kung nakabaluktot, ang kabilang kamay ay maaari pang makasuntok. Okay? So, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay ang patungkol sa Taichi Chuan uh, graceful style na mayroong center line. Pag ganyan, kung maaari mo mahila, dahil kapag mahila mo kaibigan, mapunta mo na dito, dapat atas ka talaga. Okay? Dahil hindi naman pag ganyan, paghila mo, dahil ginaguide mo ang kanyang suntok, pag ganyan ka lang, dahil napunta ng suntok dito. Ayan, pag, pag ganyan ka, hindi. Dahil napunta mo na dito, dito na ang kamay ng kalaban, dapat mag-step backward ka. Okay? Ulitin ko, pag depensa mo, ayan, na-neutralize, na hinawakan mo, napunta mo na dito, hindi ka nakatayo ganyan. Siyempre, mag-step backward ka para mahihila mo ang kalaban. Okay? Ganun din mangyari kapag napatipas mo ang suntok ng kalaban. Pag ganyan, nagdepensa ka, neutralize, tapos nahawakan mo, hindi pwedeng na ganyan ka dahil, ah, sabi ni Master Juper, ah, i-guide mo ang suntok. Hindi kapag ganyan na, nandito lang kamay ng kalaban, dapat atras ka. Okay? Sinusuportahan ang kabilang kamay. Maaaring hawakan mo dito sa kalaban. Okay? Para mas malakas ang paghila. At ngayon, pag-usapan natin ang center line. Dahil po sa jeetkunedo mayroon tayong depensa pag ganyan, stop hit technique or stop and hit. Pag ganyan, maaaring gagamitin natin ang technique ng graceful style. Pag ganyan, hila, suntok. Yan. Okay? Pag depensa, dahil kapag paglampas pa lang ng center line, maaari ka ng atake. So pag ganyan mga kaibigan, pag depensa, suntok. Okay, hawakan mo nagpit, suntok. Ulitin, ulitin natin. Depensa, suntok. Ayan. Kuha nyo. Graceful style, paglampas center line, maaari ka nang papasok ng pagsuntok. Kuha nyo, exercise tayo. So, kunwari muna ang atake ng kalaban ay kaliwa. So, pag depensa mo, kaliwa niya, nandito ang kamay. Pag ganyan dito, paglampas sa center line, atake agad. Maaaring sa dibdib, sa mukha, sa tiyan. Ulitin natin. Depensa, suntok. Okay? Subukan natin. Depensa, suntok. Okay? Depensa, suntok. Magbilang tayo. Handa na kayo? Isa.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yan, sa kabila na naman. Dito tayo sa looban. Uh, kanan naman ginagamitan. Maito ang depensa, paglampas center line, suntok. Okay? Subukan natin. Depensa, suntok. Para mas lalakas ang iyong suntok, dapat mayroong telegraphic movement. Ikot to, ikot kabila, kabila at tulak ng likod. Subukan natin. Depensa, suntok. Okay? Magbilang tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. At ngayon mga kaibigan, pag ganyan mo, maaring pag suntok ng kanan, sumusunod na naman ang kaliwa. So, ang ituturo ko sa inyo, maaari pag ganyan, depensa mo, imbis na sumuntok ka dahil nandito ng kamay mo, di ba? Susuntok ka. So, ang kamao mo nandito na. Pag hawak mo, so busy ang kamay mo dito. Dahil nagdepensa ka, pag suntok mo, hindi pa dumating sa katawan, may papasok na suntok. Pag ganyan mo kaibigan, imbis na susuntok ka, ihawak mo, hawakan mo dito ng kalaban. Ayan. Hilain mo ng malakas. Okay? Kapag hinila mo ng malakas, hindi na yan makasuntok. Tama po kaibigan, pag depensa mo, dito, pari mong itatapon. Okay? Ulitin natin. Pag ganyan mo, depensa, imbis na suntok ka, maramdaman mo yan eh, kapag susuntok yan eh, hihilain niya kamay niya. Okay? Pwede mong hilain or punta ka dito at ikot mo. Dito mo, gamitan mo ng rollback, ikot ka sa katawan, hindi ka na maabot. Maaari din pag ganyan, pag ganyan mo, dito ang kamay mo, gagawin mo bungsaw. Okay? Pag bungsaw mo, punta ka dito. Yan. Bitawan mo isang kamay, dito ka naman magdepensa, dito ka naman susuntok. Okay? So, pag ganyan mo kaibigan, nakapurma pa ka, maaari ka rin ha, gagamit ka ng hook kick. Yan. Yan. Takihin mo ang ulo, pag ganyan. So, hindi pa nakasuntok or papunta pa ng suntok, maaari ka ng hook kick. Or gagamit ka ng spinning hook kick. Ayan. Hook kick. Okay? Maaari ka gamit ng spinning hook kick. Ayan. Tapos purma agad. Okay? So, nakintindihan ba tayo? Uh, yan na muna ang aking talakayan sa daragdagan, daragdagan natin next time. Uh, maraming salamat sa nanood. Sa mga bago pa lang sa channel, huwag kalimutan mag-subscribe sa SAPADAMASTER. Paki-like and share na lang. At sa mga gustong magiging palaging updated sa aking mga bagong videos, paki-click ng notification bell. See you next time. Bye-bye!